Kung sakali uminit ang inyong cellphone, naghang, nawala ng signal, i-restart nyo lang po. At kung nasira ang button sa gilid, may isang paraan pa po. Sa settings naman po yun. Katulad nito, i-restart natin. Pipindutin natin ang gilid. I-diin lang po natin. Yan, may makita po kayong sa gilid. Itaas nyo lang yan. Pagtaas, yan, hintayin nyo lang. Mag-ilaw ulit. Ganyan po ang model ng mga Oppo. Hanapin nyo dyan ang additional settings. May makita po kayong accessibility. Pindutin nyo lang yan. Pagkatapos ng accessibility, oh, hanapin nyo po ang accessibility na menu. I-on nyo lang yan, i-on. I-okay nyo lang po yan. Pag okay, may makita po kayong sa gilid. Pindutin nyo lang yan. Ito, ito guys, oh, yung sa gilid, yung parang tao. Tapos may makita po kayong power. Pindutin nyo lang yung power. Tapos, yun na po. May makita po kayong ganyan sa gilid. Itaas nyo lang po yan. Yan. Pagtaas, mag-restart na po yan. Kung sakali masira yung inyong button dito. Ganun lang po guys ang gawin nyo. Sana may natutunan na naman kayo sa video na ito. Hanggang dito na lang. Bye-bye!